Hello po mga kababayan, kumusta po kayo? Uh, diretso na po tayo dito sa naipost ni Attorney Glenn Chong noon about a week ago, February twenty-eight, na ito daw pong Carranza boys or yung mga boys, yung mga pulis na sangkot sa pagpatay kay Red, Richard Santillan ay umiiwas po sa ginagawa ng N B I na reenactment. So, bakit ko mga kababayan nasabi ito na ano ba ito, uh, admission of guilt? Bakit po mga kababayan? Bakit hindi nila kayang harapin ang reenactment? Kung talagang gusto nilang patunayan na sila'y malinis, kung talagang gusto nilang patunayan, lalo na ikaw Carranza, na gusto mong patunayan na tama kayo at mali si Attorney Glenn Chong, harapin ninyo yan. Hindi po ba hindi kayo mga duwag? Hindi po ba matatapang kayo? Kaya nga po ang na, uh, kaya nga po ginawa ninyo yung operasyon ninyo yan na akala ninyo makakalusot kayo, sobrang tatapang ninyo. Dito nga lang sa N B I na yung reenactment, hindi nyo kayang harapin. Bakit ko po nasabi mga kababayan na ito ay uh, parang obstruction of justice? Eh dahil ayaw po nilang mag- mag-cooperate. Ayaw po nilang malaman talaga ang tunay na nangyari. Daig pa po nilang itinatago nila ang uh, ebidensya, obstruction of justice. So, bakit to mga kababayan? Ang sabi ni Attorney Glenn Chong, uh, mas uh, uh, makipagsapalaran na sila, kasuhan na lang po sila uh, para wag, uh, baka makalusot at wag lamang magkaroon ng reenactment. Mga kababayan, ano po ito? Tatakot sila sa sarili nilang anino. Takot sila masunog ng sarili nilang apoy na ginawa nila. Ang akala nitong mga Carranza boys na to, itong mga pulis na to, pagka umiwas na sila dito sa reenactment o sa forensic uh, reconstruction, hindi na nila, ay malil, malulusutan na nila ang kulong. Hindi nila alam, pag sila'y nasa loob na ng, ano, ng, ng korte, yung magaling na abogado, tatanungin sila. Kahit a mini uh, reconstruction, mini reenactment, mapapa, ma, masa, matatanong sila. Enough na makikita na kayo'y nagsisinungaling, na kayo'y nagpumatay ng tao. Mga murderer kayo, mga, mga killer kayo. Ito nga mga kababayan ha, bakit? Uh, sa mga hindi tugma-tugmang ginagawa nila, ang itong si Carranza, natandaan po ninyo yung sinabi niya, uh, the, it triggers daw, nangyari lamang daw po when one of their members happened to spotted uh, or happened to see ang unregistered vehicle roaming around sa area. Yun daw po ang nag-trigger sa kanilang operasyon. Yet, mamaya sinabi nila na talagang uh, ano, may intel sila. Paano yung nagkamali, yung sinabi nilang it happened, nangyari lang na may naki- nakita yung sasakyan? Pero sabi nila, from the beginning, may intelligence sila. Alin po ang, ang tama doon? Coincidence lang o may intel kayo?
By the way, yung sinasabi nila mga kababayan na hindi raw po nila kilala yung si Richard Santillan at hindi rin po nila kilala kung sino yung nasa loob ng sasakyan. Yun pa po mga kababayan, hindi nga nagtugma eh. Kung talagang hindi ninyo kilala yung nasa loob ng sasakyan, di sana lalo kayong nag-ingat na hindi ninyo mapatay. What if, what if, pamilya ninyo yung nasa loob? So hindi kami naniniwala na hindi ninyo kilala yung nasa loob. Habol nyo talaga si Richard Santillan. Hindi ba? Dahil from the beginning, inuna ninyo, may intel, may uh, legitimate intelligence kayo. Pangalawa, sinabi ninyo na ka, nasangkot siya sa Highway Boys. By that, by the end of the day, sinabi ninyo malinis si Richard Santillan at walang record. So, hi, dugtong-dugtong yun, kahit naman po walang yung mga unprofessional na walang knowledge sa ganyan, eh makikita na lang putot-putot po, putot, butas-butas ang inyong mga paliwanag. So mga kababayan, kala, uh, itong mga to eh hindi po talaga karapat-dapat na isali na sila dito sa law-abiding citizen ng mga pulis natin. Sila po ang sumisira sa imahe ng P N P ng pulis. Itong mga taong ito na nababayaran yata sila o kaya naman napapangakuan. Kasi imposible naman po na basta ka na lang pupunta doon, eh, basta ka na lang uh, papatay. Hindi dalawa, tatlo, talagang pagkadami-daming putok. So ang kalaban talaga mga kababayan nitong mga walang hiyang ito ay yun lamang sasakyan. Dahil yun ay paliwanag yung sasakyan, yung sasakyan, unregistered, unregistered. Hindi ito daw ay kasama, kas, ginagamit sa, uh, uh, ano, sa krimen. Yun lang ang laging pinapaliwanag, hindi yun nasa loob. Mamaya nung napatay na nila yung mga tao, saka nila nag, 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 uh, kakarambulan na sila, nag, uh, ano na, nagtatahi-tahi na sila ng kanilang mga excuses na nabubuhol-buhol naman. Na pwedeng laging, uh, uh, laging mali-mali naman. Yung mga kababayan, ito pa po ang ano ko, yung naisip ko lamang ito. Siguro po ang ating Pangulo ay nadidiin sa mga lintek na E J K dahil po sa ganitong klaseng mga tao, mga pulis. Tama si, si uh, President Duterte noon na mag, kung talagang legitimate ang ginawa ng mga pulis na yan, hindi na po kailangan pang lagyan-lagyan pa ng tape ang muka, lagyan-lagyan pa ng karatula na uh, addict o uh, shabu dealer o whatever, wag tularan. Ano yan? So siguro mga kababayan, talagang ginagawa ito, ito na naman ay pakana talaga nila ito para ibintang kay, uh, at kay ati, sa ating Pangulo ang E J K. Dahil tingnan mo naman ang ginawa, napaka, kung hindi po ito, uh, si Red Santillan ay connected kay Attorney Glenn Chong, maniniwala po ba kayo na ngayon ay maririnig pa natin ito? Hindi na po. Dahil itong mga to ay lumalaki ang loob ng dahil, lumalakas po ang loob ng dahil sa ginagawa nila. Anong ginagamit nila mga kababayan?
May procedure yan. Reshuffled or uh, legit ang ginawa namin. May intel kami. Kaso mo po, ngayon, ang na, mali yung kanilang kinalaban, mali yung kanilang binanatan. Si Attorney Glenn Chong, talagang hahabulin kayo, hahabulin kayo hanggang sa impyerno. Kahit mga mamamayang Pilipino, hahabulin kayo dahil ayaw po ng mga mamamayang Pilipino na may kakalat-kalat na mga pulis na katulad ninyo. Hindi po lahat ng pulis ay katulad ninyo dahil ang mga pulis po, yung iba, ay meron po silang uh, kapasidad mag-isip na paano kung mangyari ito sa aking pamilya. Kayo wala na po, eh. Wala na po yatang kapasidad kayong magkaroon ng, uh, ng empathy. Wala na talaga kayong, uh, wala na talaga kayong puso. So, ang nakikita lang po ninyo ay ang bilog na pera o ang power na baga kayo, baka kayo yung naisuhol sa inyo. Ang mga ibang pulis po, meron pa po silang kapasidad na makaramdam paano kung mahal ko sa buhay yan. Kayo wala na eh. Wala kayong dignidad. Hindi niyo siguro mahal ang pamilya ninyo dahil kung mahal ang pamilya ninyo, maiisip niyo rin, what if mahal ko sa buhay ang ginawa niyan? Kasi may boomerang yan, mga kababayan eh. Ang ginagawa po ninyo, Carranza, ang ginagawa ninyo ay mali po. Kung talagang nagkamali ang inyong, uh, ang inyong uh, pulis, kung talaga po ito ay mistaken identity or um, nagkamali, aminin na lang po ninyo, harapin po ninyo para magkaroon, hindi mali, hindi po malugmok sa kahihiyan ang P N P, ang pulis, ang department ninyo. Hindi eh. Tanggi kayo ng tanggi, isa pa yan si Albayalde. Albayalde, nagkamali talaga, talagang putres na isahan mo kami. Kunyari ka pa. Kunyari ka pa. Ngayon, hanggang ngayon, kahit na inutos na ng Pangulo na imbestigahan ninyo ng maayos yan, anong ginagawa ninyo? Dinidedma ninyo. Kaya mga kababayan, dapat itong si Albayalde, umalis na ito sa pwesto niya eh. Wala nang silbi eh. Wala na. Bibigyan niya ng pansin yung mga uh, high uh, profile na kaso. Nang dahil lang ito si Red Santillan ay isang ordinaryong mamamayan, dinidedma ninyo. Dahil bakit kaklase mo si Carranza? Ba, hindi ka patas mag, magtrato dahil uh, uh, akala ko ba uh, patas ka? Akala ko ba uh, wala kang kaibigan? Eh bakit ito? Sa mga kababayan, uh, ang, ang, ang aking, kung meron, wala man po kayo na, narinig dito sa sinabi ko, ang gusto ko lamang po sana sa atin ay wag nating panatiliin ang mga ganitong gawain ng mga pulis ay makaligtas kasi po, Matagal na pong ginagawa ito uh, na uh, ang procedure, ang ginagamit nila ay ang procedure, ang kanilang uh, ang kanilang re, uh, uh, reshuffling at ang uh, dinadaan nila para makalimutan ng mamamayang Pilipino. Again and again, paulit-ulit na po. So, pa, uh, gusto pa po, na, pa po, na, pa po ba natin na magkaroon ng ganitong kapulisan na paikot-ikot yan, na kasangkot kasama ng mga legitimate na mga pulis na hindi naman katulad nilang mga kriminal na nakikita lamang ay power or um, money? Sa mga kababayan, kailangan po makita natin itong ma matapos ito, makulong ito, lalo na po itong Carranza na to na hindi nakikipag-cooperate, na dahil siya yata ang nag, uh, nagbigay uh, ng go para mangyari ito. So, mga kababayan, hindi po talaga kailangan ang ganitong mga pulis. Kaya mar marami, buti na lang. Saludo talaga ako sa iyo, Attorney Glenn Chong. Hindi mo ito nakakalimutan. Huwag po, dahil kami rin po ay hindi nakakalimot dito. Dahil mali po talaga ito. Sa mga taong ito na binabayaran ng mga mamamayang Pilipino para ano? Para pumatay lang ng walang kalaban-laban. Iba naman po yun kung talagang sila ay ano eh, Uh, may self-defense na sinasabi, self-defense. Natatandaan po ninyo na sinabi, hindi natin alam ito. Noon lamang nasa hearing, nalaman natin, may SWAT pa pala doon. Bakit nagkaroon ng SWAT? Akala ko ba sabi ninyo ay it just happened to uh, one of the members of your members happened to see this unregistered vehicle roaming around the area. So what happened? All of a sudden, oh, may, nag, may unregistered na sasakyan. Tawag tayo ng SWAT. So, may SWAT doon. Tinatanong kayo kung meron kayong sniper? Wala. Dapat sabi nila kapag may SWAT, may sniper. I think that's what I believe. May SWAT, may sniper. Di po ba? Wala daw. Natandaan po ninyo yung uh, si Mayor Halili? Hindi po ba sniper din ang pumatay? Puro sna- uh, mga sniper. Ito po mga kababayan, yun nga. Kaya siguro ang ating Pangulo nga nadidiin sa mga E J K dahil maraming pulis na katulad nito. Baka sila'y nababayaran. Pumatay ng ganito ganyan, lalo na pong sangkot sa droga, papatayin para lang mauwi na naman ang, ang bintang kay Pangulo. So, mukhang hindi talaga tama mga kababayan. Kaya kailangan mga kababayan, itong mga to ay mauwi sa kulungan. Sa sundan po natin mga kababayan. Dapat ito'y ma... Sabi ni Attorney Glenn Chong, susulatan daw uli, niya uli itong dalawang general na to, si Albayalde at saka si Carranza, para hamunin uli sila na patunayan yung kanilang version ng, ng krimen. At kung hindi daw, ay mas maliwanag pa talaga sa sikat ng araw na sila ay nagpuprotekta sa mga, sa mga criminals na yung na, puma, na pumatay dito kay Red Santillan.
Attorney Glenn Chong, matagal na pong maliwanag ito sa sikat, pa, sa sikat ng araw. Matagal na po from the beginning na talagang buhol-buhol na po yung dila nila kasi wala nga po silang maiharap na tunay na nangyari at talagang patunay na nagkakabuhol-buhol yung kanilang paliwanag. So ginagago po tayo nitong mga pulis na to, itong mga sangkot dito sa pagpatay kay Red Santillan. Ginagago po tayo. Huwag po tayong papayag na gaguhin tayo. Huwag po tayong papayag na ganyan. Hindi po kami mga stupid, hindi po kami mga gago, hindi po kami mga tanga. Alam namin ang ginagawa ninyo. Sa paliwanag ninyo, kayo mismo ang nahuhuli namin sa bunganga ninyo. Hindi nyo na po dapat ipagpatuloy yan dahil hahabulin namin kayo katulad ng paghabol ni Attorney Glenn Chong. Yun lang po mga kababayan, don't forget po, huwag po nating tantanan ito. Kaya po ako, hindi ko po talaga kakalimutan ito. Gusto ko po talaga makita silang mapasok sa loob ng kulungan. Kahit na po uh, um, tumanda na tayo, talagang susundan po natin ito. Huwag po tayong susuko dito dahil ito lamang po ang pagkakataon para malaman nila ng mga pulis na to na hindi na po takot ang mamamayang Pilipino. Kayo? Kala ninyo kayo, dahil kayo ang may hawak ng baril, natatakot ang mga mamamayang Pilipino sa inyo. Hindi na po. Dahil hindi na po pulis lamang ang may hawak ng baril sa ngayon. Yun lamang po mga kababayan. At uh, kung uh, uh, wag po natin kakalimutan, Attorney Glenn Chong po sa Senado, i, uh, i-landslide po yan para itong mga lintek na to, itong mga nasa Comelec na to, at lalo na po itong mga lintek na mga pulis na itong pumapatay ng, ng wala naman lang kalaban-laban ay ma, uh, mahabol ni Attorney Glenn Chong. Magkaroon siya ng power para sa ating mga mamamayan, para sa ating lumalaban sa pagbabago ng Pilipinas. Alisin na po ito, walisin na po itong mga lintek na mga scalawag na pulis na to, walisin na rin po ang mga lintek na mga Liberal Party, mga dilawan, kasi sila po ang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng ganitong mga, mga scalawag na pulis, dahil hindi nila hinahabol ang mga kriminal, hindi nila hinahabol ang mga pulis na ganito, bagkus mukhang sila pa ang kanilang pinoprotektahan. Ang mga walang hiyang yan. Kita po ninyo, pati po itong mga bias na media na to, protector po, protector din po sila ng mga lintek ng mga uh, Carranza Boys na to kasi wala eh. Dinidma nila ang balita na yan. Dinidma. Mas, mas binalita nila si Kian noon. Binalita nila ng husto. Itong kay Red Santillan, wala. Deadma sila. Kaya kayong mga lintek, kayong mga bias, kayong media kayo. May araw din kayo mga lintek kayo. Babagsak din ang inyong kasinungalingan, yung inyong ginagawa ninyo na kayo'y one-sided lamang, hindi kayo naniniwala na ang mga hindi pro-dilawan ay tao. Kaya wala kayong pake.
So yun lang po mga kababayan, tuloy po ang ating uh, ano, wag pong kakalimutan ang ating mga senador na ipapasok dyan. Tanggalin na po talaga ninyo ang mga galing sa dilawan. Yan ang lintek na Grace Poe na yan, hindi ako naniniwalang number one yan eh. Lintek na yan. At saka, uh, ito pong ano yung nag, uh, nag, uh, nagpasok ng uh, anti-palo bill na si Hontiveros. Kasama po yata nila dyan si Nancy Binay. Huwag po ninyong iboto yan si Nancy Binay. Kasama din po yata dyan si Grace Poe at saka si De Lima. Huwag po ninyong iboto yung mga lintek na yan. Sa bagay, si De Lima nasa kulungan. So, patuloy ang ating, uh, siyempre, ang, ang, ano, ang, ang, ano, si Attorney Glenn Chong for, for Senador. Si Tuti Casino po, Tuti Casino. Meron kasi diyang kaapelyido siya eh, Casino eh. Casino din eh. Ito po ay Tuti Casino, yung pong I T, yung professional po, yung matangkad, yung pong matapang. Si Attorney, uh, si uh, uh, Professor Tuti Casino po. Talagang yan po ang may mga dignidad na mga tao na dapat iboto. Si uh, Bato de la Rosa, si Bong Go, si Imee Marcos, at uh, yung, yung iba pa pong hindi ko na, na, nabanggit, uh, bahala na po kayo, pero wag po ninyong kakalimutan, Attorney Glenn Chong, ah, si, uh, si Willie Ong, uh, Doctor Willie Ong po. Yun po mga kababayan, at patuloy po ang ating pagsuporta sa ating Pangulo, ay B B M po na hanggang ngayon naghihintay pa rin tayo maging uh, uh, ma- ma-pronounce ng uh, isang Vice President. At uh, maraming maraming salamat po mga kababayan. Tuloy-tuloy lang po ang laban. Kahit na po ito ay noong December pa ito nangyari. December pa nangyari kay, ano, kay Red Santillan. Um, at uh, ngayon ay ano na, March na po mga kababayan. So tuloy-tuloy lang po, huwag pong tatantanan. Lagi pong ipaalala sa F B ninyo, huwag kakalimutan si Red Santillan. Yun lamang po mga kababayan. And uh, thank you po ulit sa inyong panonood. I will see you po again on my next video. Maraming salamat mga kababayan.